Nakisaya naman sa birthday party ng isang kaalyado sa politika sa Cavite ang mga pambato ng administrasyon. Si Mar Roxas napakanta pa, habang si Pnoy napagkatuwaan ang sarili niyang love life. Umaksyon si Ryan Ang.
Libo-libong Caviteño nakisaya sa pagdiriwang ng kaarawan ni dati Cavite Governor at ngayon P C S O Chairman Ayong Maliksi sa Imus. Isinabay pa ito sa fiftieth wedding anniversary ng mag-asawang Maliksi. Bukod sa kantahan at sayawan, bumaha rin ng pagkain at parafol. Pagpapasalamat daw ito ng mag-asawa sa pagiging matatag ng kanilang pag-asama.
Maraming miski malapit sa akin eh. Meron yung sixteen years lamang na kakalayo na, nabibiyudo, nabibiyuda. fifty years na matibay ang pagsasama namin at wala kami sakit na mag-asawa.
Pero hindi lang ito basta selebrasyon. Nagmistulang political rally din ito sa pagdating ni na Pangulo Aquino, Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas, Congresswoman Leni Robredo at ilang senatorial balls ng Daang Matuwid Coalition. Dumating din sa pagdiriwang si Red Cross Chairman Dick Gordon na tumatakbo ring senador.
Gusto niya sa celebration ng kanyang ah, anniversary tsaka birthday, eh, yung mga tao na malalapit sa kanya ang kanyang ah, imbitahan. Kaya inimbitahan niya. Ah, mabuti na lamang at nagpaunlak sa imbitasyon niya.
Napagkatuwaan naman ng ilan ang lyrics ng isang kanta para ibida sina Roxas at Robredo. Kaya maging si Roxas, napakanta na rin.
Lay, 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 de Lima, isama si Frank Drilon sa Mayo nuwebe, iboto ang ating senador.
Nagkalat din ang mga comics na may pamagat na sa gitna ng unos na kwento tungkol sa buhay politika ni Roxas. Muli rin bumanat si Pnoy tungkol sa martial law.
Nung araw, may isang tao, nakadalawang termino na, humingi pa ng thirteen-year extension. No? Actually, malabo yata sabihin, hiningi eh. Di ba? Kinuha yung thirteen-year extension. So, naging twenty-one years siya. Ngayon, sabi ko sa kanya, palagay ko, kasama naman tayo na ayaw natin magbukas ng pintuan para meron ulit na baka may magsamantala.
Pero dahil wedding anniversary ang dinaluhan niya, hindi nakaligtas ang Pangulo sa tanong kung mag-aasawa na ba siya matapos ang kanyang termino.
Yun ang magandang tanong, yung kailan. Yun ang magandang tanong, yung kailan. Pero gusto ko iliwanag, yung plano maliwanag na maliwanag yun. Pati yung pare, simbahan, lahat nun. Pati yung, yung sino, yun ang ano, yun ang medyo work in progress.
Umaaksyon! Ryan Ang, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.